Alter, good morning.
Circles A B C D.
ABCD or circle?
Opo.
Hala ka. ABCD circle. So, ito na guys, yung sotanghon. Sotanghon vermicelli. Ayan, Prime Classic. Tapos may free na siya na lalagyan. Dalawa yung aking hiningi. O, di ba? Ang ganda-ganda niya, sotanghon. Free lang yan, nalagyan. Tapos, ayan, nakapag-display na tayo sa umaga. Inayos ko na yung mga delata. O, shala. Puno na naman yung ating delata section. Tapos, ayan, yung ating mga Zonrox at saka Winrox. O, di ba? Maganda na tingnan. Ayan. Yan lang muna. Yung asawa, nagagawa na naman ng ice. Ice, ice, ice.
Eh, patusok.
Diin?
Kay kamot.
Kay ano?
High blood daw ini.
Ito? Okay. High blood nga. Magasa man. O, di ba? Ang aga naming magmarites. Balitaw, guys, no, pinag-uusapan kasi ngayon namin diyan yung tawag doon, yung sakit ni Mana Jocelyn kasi ang aga-aga niya nagpakuha ng dugo at nagpa-check up daw siya doon sa Catbalogan. Kaya meron yung injection yung kanyang kamay. Nagpa-check siya ng kanyang dugo dahil high blood siya. Sabi ko ba naman is high blood siya is napakapayat niya. Tingnan mo naman ginawa ni Alter, guys, sa sala namin. O, kagigising niya lang, nagkalat agad sa sala. Tapos ako, diretso naman ako doon sa aming kusina dahil is maghuhugas ako ng mga plato ng mga pinagkainan ng aking mga anak, no? Tapos yung mga ginamit nila kagabi, ayan, lagay natin sa mga lagayan. Ayan, tapos diretso na tayo maglinis para mamaya pati na rin yung sala, lilinisan ko na rin. Para tuloy-tuloy na tayo ay magtambay-tambay na rin doon sa tindahan pagkatapos natin maglinis dito dahil si Papa doon is pagkatapos doon magawa ng ice ay magtulog na yun siya. So, ayan, samahan niyo ako, guys. Keep on watching. Thank you and God bless us all.
Hay, sa wakas, nalinis na rin yung aming sala. Kahit man lang saglit at wala dito yung aking mga anak. O, diba, nakapaglinis ako. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat at mamaya na naman ulit.